Uy, good morning. Shout out sa inyo dyan, mga kapilipi. Nasaan na yung isa? Ayan o, ayan mga kapilipi, yan natin mga idol. Hello, good morning, good morning, good morning, good morning. Shout out mga kapilipi. Yan, nandito ako sa langit. <laughs> Sa langit. Ano, nasa lupa sila, ako nasa langit ako. <laughs> Ayan mga kapilipi. Ayan, good morning, good morning, good morning. Shout out po sa inyo lahat. Ayan, good morning. Shout out sa ating mga followers and viewers. <clears throat> Ayan, oh. Good morning everyone. Happy Sunday. Ayan si Kuya nagwawalis. Yan, oh. Yan, oh. Ang masipag ng staff ng Aiyanar, mga kapilipi. Shout out Kuya. Good morning, good morning. Ayan, oh. Ayan. Nagwawalis si Kuya sa baitang. Ano yan? <clears throat> Siguro nasa 50 baitang yan mga kapilipi mula doon sa baba. Baba, malayo din yan. 50 o 60. <laughs> Yan, mahaba to. Mahaba-habang baitang to mga kapilipi. Yan, oh. Ayan. Ayan, nasa sila. Nagwawalis sila hanggang doon sa baba. Ayan. Ayan, oh. Siguro mga 60 baitang siguro yan. Mga kapilipi, mahaba yan hanggang itaas yan. Mula yan doon soon sa baba. Ayan. Aakyat ka papunta rito sa taas. Ayan, good morning. Ayan, maliligo na tayo maya-maya mga kapilipi. Good morning and shout out. Ayan, good morning sa atin sa staff ng Aiyanar Beach Dive Resort mga kapilipi. Ayan, shout out sa kanila. Happy Sunday. Ayan, yung kanilang bahay kubo mga kapilipi. Ito yung ano to, nasa second floor. Pero may malaking puno nyo. Ito yung malaking puno. Tingnan natin yung malaking puno. Ayan. Ayan, may malaking puno mga kapilipi. Ayan. Nasa taas tayo. Tapos meron pa itong ano, third floor. Ayan, oh. <laughs> Third floor mga kapilipi. Na mayroon pang third floor yan. Ha? <laughs> Nasa taas tayo. Ayan, oh. Nasa ibaba sila. Ayan. Tayo ay nasa langit. Sila ay nasa lupa. <laughs> Peace and good morning. Good morning. Ayan, happy Sunday mga kapilipi. Good morning, good morning. Thank you for watching again. Mabuhay mga kapilipi. Ayan, nasa na ba yung malaking puno? Ayan, yan ang malaking puno mga kapilipi. Good morning everyone. Happy Sunday. Hanggang dito na lang. Bye bye. Love you all.